Hanap tayo ng snail. Pangpain. Ayan o, garden snail. Pampain sa kasili. Kuha ngo. Yan, pampain namin. Kanina naghanap kami ng araw, wala kaming nahanap ngayon. Sa gabi sila lumalabas, min. Ayaw nga di may bildo, mimili kami ni snail. Pira na ito nakag-an, duha? Bay, may halas. Nila ito din. Uy, hinog na ata itong pinya. Ngo, kuha na daw, ngo. Bagang parang hinog na yung pinya, oh.
Scatter music.
Siyempre, hinog na da. Hinog na, no? Kuros na puno.
Diri po.
Mga tanim ni LG dito, mga hinog na yung, nahihinog na yung mga pinya niya, min. Ito, ikot tayo dito, baka meron pang ano. Eh, may isa. Adi ngo, kuha ngo. Ayan o, snail. Eh, yung laman, patanaw. Nahulog ko daw. Alright. Go. Ayos na. Hanap pa tayo, min. Hanap pa tayo. Kasi magtataan kami bukas, eh. Nahirapan kami kanina maghanap ng pain kay araw, walang snail. Sa gabi sila lumalabas, min. Dito sa mga kasagbutan, min. Ano yung
Tulos na ito manghod.
Yun ako, no?
Tulos na ito manghod. Kumuta na nakaon.
Ayun, ayun. Ito, ito, kuha mo. Snail. Dalawa, dalawa, min. Nila pala sila dito. Ito na sa mo. Ano lagi ito mga pinya ito? Ito, sini laki. Ang laki, min. Nge, tingin, tanaw. Laki, laki. Very good, very good, very good, very good. Nice one, nice one. Dinaanan na namin yung kanina, hindi namin nakita eh. Napakabulag talaga ng kasama ko eh. Napakalabo ng mga mata eh. Bantay kung nakarigo sa loob kay malinaw siniguro. Dito tayo sa likod. Dingo, kuha ngo. Adi ko, snail. Ay, picture tayo.
Hindi ko. Nasa mga kalsada lang sila naglalakad eh. Ito. Ay, may malaki dito. Maliit. Kuha, pwede na siguro to. Ito. Maliit. Pero may malaki dito. Ay, malaki. Ayan, malaki, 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 malaki. Ayan, ayan, picture ta, picture ta. Ayan nga kamot ko pasmado. Ay, ang dami na. Si paglinuglog ni bungango, pasmado ng kamot.
Init kamot.
Eh, loko. <laughs> Wala na dito sa area na to. Mukhang nakatakas na sila man. Pumunta na sila ng ibang bansa. Ikot muna tayo. Ayun, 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 oh. Wow, malaki, min. Ah, sulit nito, sulit nito, min. Sulit, sulit. Very good, very good, very good, very good. Ito may paka. Ano yung paka? Ano yung paka? Ito. Eh, hindi ito nakakain, min. Ito, malakas. Ayaw ito.
Kay lalambos ko.
Sila, puro tara. Ulo ako nakakakarit. Ayaw ni Mira ka, kamaringon ako, padlak. <laughs> Kalabtanon nimo nga ate, sinao ko itong paka. Bang-og ba ito nga paka?
Yats.
Sbog. Pagdikit akon.
Dali mo, trabaho na.
Patayon ko pa ikaw, waray dugo.
Butang ning kuan.
Ito, pain. <laughs> Ayun pa, pain. <laughs> Hindi, pain. <laughs> Mama, snail dinhi.
Natiwaki na rin, no?
Ayaw na eh.
Fish pond.
May, ayun, oh. Yung fish pond namin dito. Haharbisin na ito. Hihi. Puno na, puno na ng water lily. <laughs> Punong-puno na ng water lily. Ewan ko kung maraming laman. Water lily lang. <laughs> Dapat kaya na akong dakop mo. Hindi daw yagyag di. Tama, tama. Kakatanggal daw na itong mga butil. Itago, safety ko nito. No, dikit mo.
Kini.
Ibitad daw, ibitad. Ay, pusta kay mapamatay, padla ka. Oh, libre na pang-pain bukas. Ayos.